Narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Martes, Hulyo twenty-three. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, ito ang araw na higit na mas bubuti ang iyong kapalaran. At dahil pabuti ng pabuti ang iyong kapalaran, magsisimula na ring dumating ang swerte at ang mga hindi inaasahang biyaya na ihuhulog sa iyo mula sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang nine, eighteen, thirty-three, thirty-four, forty-five at ang three. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, susubukan ka ng langit. Padadalhan ka ng isang tao na hihingi sa iyo ng tulong. Tulungan mo siya dahil sa sandaling tinulungan mo ang taong ito na padala mula sa itaas. Sa susunod na mga araw, doble-doble na mga biyaya ang darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang sais, dose, twenty-four, thirty-three, thirty-six at ang forty-two. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, para po sa Gemini, hiniling mo sa langit na magkaroon ka ng pag-unlad at ligaya at ang iyong buong pamilya. Papik- papakinggan ka. Kaya ang biglaang pagbabago ng takbo ng iyong buhay ay mapapasa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang eighteen, five, twenty-five, twenty-nine, thirty-two at ang forty-four. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, kahit na ano pa ang kalagayan mo sa buhay sa ngayon, ay magsaya ka. Makipagbiruan ka sa iyong mga kasama. Ang anumang lungkot, kahit gaano pa kaliit sa ngayon, ay hindi makakabuti ito sa iyo at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang two, eleven, twenty-five, twenty-eight, thirty-two at ang thirty-eight. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, para po sa Leo, marami, marami na ang humahanga sa iyo. Hindi nila maiiwasang masabi sa kanilang sarili na mas maganda ka kaysa sa dati. At habang gumaganda ka, tuloy naman ang dating ng swerte sa iyong kapalaran. Ang mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang one, four, nineteen, twenty-eight, treinta y cuatro at ang kwarenta y tres. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, huwag mong iasa sa iba ang pagsasaya. Ikaw dapat ang magdesisyon sapagkat sa sandaling ang kaloob at kagustuhan mo ang masunod, magsisimulang dumating ang iba't ibang uri ng swerte at magandang kapalaran sa iyong buhay. Ang mapalad mong kulay ay ang silver at ang iyong maswerteng numero naman ay ang singko, katorse, twenty-tres, twenty-six, treinta y tres at ang kwarenta y uno. Para naman sa may zodiac sign na Libra, para po sa Libra, ang inaasahan mo ay hindi darating. Bibiguin ka rin ng iyong mahal, ngunit higit na sa inaasahan mo ang iyong matatanggap. Ang mga darating, hiling mo sa itaas ay isa-isa mo nang matatanggap. Sobrang magiging mapalad at mapupuno ng swerte ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, kinse, twenty-four, treinta y tres, kwarenta y uno at ang kwarenta y singko. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, para po sa Scorpio, hindi mo dapat kontrahin o suwisyon o mungkahi ang isang kaibigan. Hindi mo dapat kontrahin ang suggestion o mungkahi ng isang kaibigan. Ito ang tamang sandali na dapat mo siyang sundin. Sa pagsunod sa ipinapagawa sa iyo ng kaibigan mo, mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang iyong matatamo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang siyete, kinse, twenty-four, twenty-seven, treinta y cuatro at ang kwarenta. Para naman sa Sagittarius, ngayong nalalapit na ang iyong kaarawan, hindi lang isa at hindi rin dalawa ang matatanggap mong regalo mula sa itaas, kundi marami. Pero higit na mapagpahalagahan mo ay ang regalo na isang pusong may lihim na pagtingin sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, eighteen, twenty-one, treinta y siyete, kwarenta y dos at ang kwarenta y singko. Para naman sa may mga zodiac sign na Capricorn, para po sa Capricorn. Sa panahong ito, hindi dapat kumontra. Hayaan mo ang pasya ng iyong mahal na ang masunod. Kapag hinayaan mo siya ang masunod, mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang darating sa buhay ninyong magpamilya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang four, eight, seventeen, twenty-two, thirty-one at ang forty-three. Para naman sa Aquarius, ngayon lang mas matatamo ang swerte. Ngayon pa lang ay mas matatamo mo na ang swerte at magagandang kapalaran. Kung mag-iisip ka ng diskarte, kung papaano mo mapapaligaya ang mahihirap mong kamag-anak at paano mo sila matutulungan. Sa darating na Kapaskuhan, mas maraming biyaya ang darating. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang four, nineteen, twenty-eight, twenty-nine, forty-one at ang forty-three. Para naman sa Pisces, maraming biyaya ang darating sa iyo ngayon. Hindi mo ito dapat na sarilinin. Ibahagi mo ito sa mga taong malalapit sa puso mo sapagkat kapag ganyan ka, sa pagpasok, sa pagpasok na susunod na buwan ng Agosto ay mas lalo pang darami ang swerteng darating sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang aquamarine at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, eighteen, twenty-seven, thirty-three, thirty-nine at ang forty-two. At ayan ang ating R S. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw ng Martes, Hulyo twenty-three.